Yun nga, no? Pagkatapos ng malakas na ulan. Hello, meron dyan? Ang laki. Laki yung palaka, oh. Tunog pa lang eh. Palaka yun, oh. Nakakuha tayo ng binhi. Ala, lakas ng ulan, oh. Ganito pala dito. Pag malakas ang ulan, tapos mahangin. Yari. Basa ang mga dito sa balkon. Hindi pa dumarating kasi yung ating plastic. Ay, plastic, dumating ka na. Yung ating pinaka roll up dito, ano? Trapal. Open na open. Pag humangin ay pumapasok sa loob. Dito. Oh. Pasok na pasok. Ay, nako. Ayan mo, malapit-lapit na. Bibilad pa pala natin ito ng tin sheet, no? Pasok sa loob. Daming kulang pa talaga. Hanggang kailan matatapos ang ating kubo? Inuuna natin tong kusina, no? Kasi ito, pag buwan nito, bumabaha. No? Pagkatapos ng malakas na ulan, mga kalingap, may pupuntahan tayo dito sa ating kapit kubo, kapit bukid. Lakas din ng ulan.
Maagos na yung ayun, saka dito meron na rin, no? Meron na rin tubig yung sapa dyan. No? Puntahan natin yung ating kapit bukid dito. At tingnan natin kung anong ginagawa. At hingi tayo ng kanyang tinatanim. Yun, no? Yun. Kaya lang problema dito pag bukas ay umaraw ng matindi ay pwedeng malanta na naman. Yan yung ating tinanim nakaraan. Mga patula. May patula po dyan. Yun. Nagkuhukay dun. Yeah, bilakas talaga ng ulan, no? Oh, yung ating bukid. Ay, bundok. Bundok. Bundok ng underground river. Pwede na maglipat? Pwede na maglipat? Oo. <laughs> Grabe, lakas ng ulan, no? Ano, kalabasa? Tumubo na? Ayos na, di ka na bumili ng punla. <laughs> Ang ganda. Kalabasa nga.
Ha?
Kalabasa. Saan yung upo mo doon?
Doon, dami oh, yun oh.
Dami?
Grabe kapal.
Oo. Hingi ako, mga kahit mga 5 piraso.
Sus, ay.
Subukan ko nga doon.
Kahit kunin mo maganda ngayon mag-transfer.
Oo. Oh, yun, oh.
Dami oh, yun oh. Kapal.
Yung okra mo, ganda. <laughs> Yung okra, ganda, no? Ayos. Hindi naka... Ang ganda, no?
Ka na magtanim, oh, hindi ka na magano.
Hmm.
Ano ka pa?
Lakas ng ulan. Hingi ako, ah.
Sabi ko, no, yun.
Doon. Kalabasa. Ah, namatay din yung ano. Yung inisprayan mo. Inisprayan mo ng Roundup. Namatay damo. Ako, di pa nakapag-spray. Namatay, oh, nawala yung mga damo. Oh. Pero may sumisibol pa rin, no? May nakaligtas pa.
Yung kwan. Mga punla pa.
Oo. Hindi pa tumubo lahat.
Hindi pa tumubo lahat.
Shh! Uy! Shh! Ay! Uy! Mga dugi ah.
Sabi ko, punta ko muna i-transfer yung kalabasa kay Makapal.
Oo. Tingnan natin dito yung upo. Oo natin dito, upo. Kasi yung upo natin doon, di pa tumutubo. Wala, yung okra, oh. Dami oh. Ito. Mga upo. Dikit. Ay, sus, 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 cellphone, oh. Doon, malalaki. Hindi na kunin natin. Eh, hey, upo. Upo kayo diyan. Ayan, oh, grabe oh. Gawin na natin ganito. Ay! Daming langgam. Nagtago sila. Ayan, oh. Ito pala, dami oh.
Kasi ngayon mag-transfer, kaya magdamag yung kwan, malamig.
Oo.
Yung bukas, hindi yung kwan, baka hindi mag-ulan bukas na. Maganda kayo magdamag.
Oo. Saka basang-basa, no? Yan, dami, oh.
Kung mga kaiging, magkuha na siya.
You know? Oo.
Sa tabing bahay niya, yung lagyan.
Oo nga. Yung hindi na ako, ano? Formal.
Ayan, binigyan mo siya ng upan na formal dyan, oh.
Oo nga, binigyan mo siya.
Nalagyan lang ng tulo. Kunti man yan.
Ah. Tama na to. Dito sa may bakod, nilalagyan ko eh.
Tagpata, madami yan, oh.
Saka na pagkuhan, mabuhay. <laughs>
Buhay yan, magdamag.
Oo. Sige, ito na ako. Ay, tatanim ko.
Mga kalingap.
Salamat ha. Nakakuha tayo ng binhi.
Hindi ko, inispiran to kay may tanim nga.
Oo.
Kung walang tanim lang ang inispiran ko.
Doon.
Ito.
Para ka na rin nagtanim, eh, no? <laughs>
Wala lang direksyon.
Oo, wala kang direksyon. Yeah, oh. Bali, po yung mga kalingap. Tawag dyan ay yung tawag dito, pinarmal na may mga tanim pa. Ayun nga po yung mga nagtuyo-tuyo ay siyang tumubo. Yan, oh. Mga okra pa, okra. Yun doon. Yun po sa kapitbahay natin, ano, kapitbukid. Yun po yung bukid natin doon, doon. Doon. So, tatransfer natin to, ilalagay natin doon sa may tabing kubo, may balag. Kasi po hindi po tumubo yung ating tinanim. Sana hindi siya malanta, ano. Pero kung sakaling umaraw bukas ay ito ilagyan natin ng palapa ng saging o yung katawan ng saging, yung biyak-biyakin natin para sa ganun ay mabuhay. Ay, yung pipino pala natin, ano, na transfer ay wala, namatay dahil kinabukasan ay umaraw. Hindi kinaya yung init. Kaya ito ngayon tayo, magbabaka sakali sa upo. Alright.
Lagkit. <laughs> Ayan, nakapag-transfer na naman tayo ng soil. Ibig sabihin, nagkaroon na naman tayo ng erosion. Erosion! Ayan, naglalakad tayo. Habang naglalakad tayo, ay may nakita tayong pawan. No? Pawan yun, naliligo. Yun. Yun. Kita niyo yun, pawan. No? Pawan. Naliligo. Yun, oh. Kita niyo yun. Naliligo. Malapit na tayo sa ating kubo. Grabe. Ay, dito nga tayo dumaan. Wala, humangin din pala kanina, oh. Oh. <laughs> Yung ating tanim, oh. Yeah. Tanim na tawag dito ay kengkong, oh. Tingnan mo, tingnan nyo. Oh, madepus sa Ilocano. Nagdepus. Yan, puro berde na po dito, no? Berding birdie. Yan, at hapon na rin. Dito natin itatanim yung ating tawag dito ay upo. Upo. Upo tayo. Wait lang. Upo. Eh. Stick. Ito tayo ng stick. Stick tayo, stick. Inunahan mo ako dyan, Dugi. Ano, magtatanim ka rin? Magtatanim din kayo? Ha? Ito lang. Hindi nyo alam to. Doon na kayo ba? Sana ay huwag kayong mamatay. Oh! Oh! Yan.
Ito naman si Pachi Pap, oh. Sus. Ano yan, Pachi Pap? Ano yan? Ano gagawa mo dyan? Oh. Inarte ka dyan, Pachi Pap, ah. Okay. Ayos. Magtanim tayo. Yun ating tanim. Yan, hindi yung manok ha. Hindi yung sisiw ha. Yun. Hindi yung tuta ha. <laughs> Eh, Pachi Pap, gagawa mo dyan. Kanina ka pa dyan. Alright, so dito tayo. Gagawin natin. Ako yung magdidilig ng tawag dito ay pataba dito sa ating mga sitaw. Kasi malalaki na. Maganda at umulan. Baka di naman nauulan to. Kailangan natin mapatabaan.
At sa sobrang ulan, no, nagkaroon ng yan, natutumba-tumba. Yan. Nabigatan. Nanibago. Yun. Yan. So, kailangan nating ibangon. Oh, pag tumumba, bumangon. Yan. Lagyan natin tukod. Tapos lagyan natin ng yan. Tapos lagyan natin ng lupa. Yan. Sayang din. Aha. Yan. Ito pa. Ang dapanay. Pang dapana. Parang tao lang yan mga kalingap. Kung isang tao, isang kaibigan, dapang-dapana, kailangan nating ibangon. Yan. Kung nagkamali, ay tama yung kanyang pagkakamali. Yan, dapa.
Tapos natin mga tumba. Hindi natin ang pagdilig. Pataba po to, pataba po. Siya nga pala, no, ginagawa natin itong pag-aabuno pagkatapos ng ulan. Dahil ayon sa ating panunood, ano, ng mga ayan, paano mag-abuno, ay nag-aabuno sila, sabay dinidiligan din, no. So ito, hindi na natin kailangan magdilig dahil naulanan na, may dilig na. So libre na sa dilig.
Try natin yung ganitong sistema.
Hindi po masama ang sumubok, no? Lalo na ganito tayo, nag-aaral tayo sa ating ayan, paano magtanim, paano mag-abuno.
Ahoy, tapos na. Oh, ubos. Tapos natin mga sitaw, ano? Kunti na lang ito. Kalabasa na ito sunod. So alright, thank you very much. Salamat po sa inyong panonood. Muli, ano, hinapon tayo, ginabi. So, <laughs> dahil tinapos lang natin yung ating munting pataba dito, ano? Patabain natin yung ating gulay. At salamat, salamat sa inyong lahat. Thanks God. Umulan na naman. Salamat, salamat. Salamat Team Kalingap. Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong team. And so, shout out to all subscribers. Thank you. And sponsors, silent viewers. Ayan. Aha, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.
Thank you, thank you, thank you, thank you.